Habang nagmamaneho, dapat kang tumingin sa side at rearview mirror ng letter A, mabilis o madalian. Letter B, hanggang gusto mo. Letter C, hindi kukulangin sa minuto. In 5, 4, 3, 2, 1. Maaari kang lumusot o mag-overtake sa kanang bahagi ng sasakyan kung letter A, ang highway ay may dalawa o higit pang linya patungo sa isang direksyon. Letter B, ang kalsada ay salubungan o two-way. Letter C, malapad ang bangketa. In 5, 4, 3, 2, 1. Ang mahuling lasing sa alak o ipinagbabawal na gamot ay may parusang letter A, 2,000 pesos. Letter B, pagkabilanggo ng 6 na buwan. Letter C, isang buwang pagkakasuspende ng lisensya. In 5, 4, 3, 2, 1. Bago umalis sa paradahan, dapat mong letter A, suriin ang paligid bago magpatakbo. Letter B, bumusina. Letter C, magpatakbo agad. In 5, 4, 3, 2, 1. Ang tamang gulang sa pagkuha ng non-professional license ay letter A, 18 taong gulang. Letter B, 17 taong gulang. Letter C, 16 taong gulang. In 5, 4, 3, 2, 1. Matapos kang lumampas, overtake, at nais mong bumalik sa pinanggalingan linya ng ligtas, kailangan, letter A, tingnan sa rearview mirror ang iyong nilagpasan. Letter B, lumingon sa iyong nilagpasan. Letter C, huminto. In 5, 4, 3, 2, 1. Sa isang intersection na may stop sign, dapat kang, letter A, magmarahan at magpatuloy kung walang panganib. Letter B, huminto at magpatuloy kung walang panganib. Letter C, magbigay daan sa mga sasakyan mula sa kanan o kaliwa. In 5, 4, 3, 2, 1.
Ang pagkakaroon ng lisensya ay isang letter A, karangalan, letter B, pribilehiyo, letter C, karapatan. In 5, 4, 3, 2, 1. Ang non-professional license ay para lamang sa letter A, mga pribadong sasakyan, letter B, pampasaherong sasakyan, letter C, anumang uri ng sasakyan. In 5, 4, 3, 2, 1. Ano ang dapat ihanda kung malayo ang biyahe? Letter A, maghanda ng kagamitang pangkumpuni ng sasakyan kung masiraan. Letter B, planuhin ang ruta at ikondisyon ang sasakyan. Letter C, tama lahat ang nasa itaas. In 5, 4, 3, 2, 1. Kung paparada ng paahon sa may bangketa, dapat mong ipihit ang gulong. Letter A, papuntang bangketa. Letter B, papalayo sa bangketa. Letter C, kahit anong direksyon. In 5, 4, 3, 2, 1. Ang sasakyan ay nakaparada, park, kung letter A, nakatigil ng matagal at nagsasakay ng pasahero. Letter B, nakatigil ng matagal at nagbababa ng pasahero. Letter C, nakatigil ng matagal at patay ang makina. In 5, 4, 3, 2, 1. Ano ang ibig sabihin ng patay sinding kulay pula sa trapiko? Letter A, maghintay ng berdeng ilaw. Letter C, bagalan ang takbo at tumuloy ng maingat. Letter C, huminto at magpatuloy kung ligtas. In 5, 4, 3, 2, 1. Ano ang dapat gawin bago lumiko sa kanan at kaliwa? Letter A, biglang lumiko at bumusina. Letter B, magbigay ng hudyat o senyas na hindi kukulangin sa 30 meters. Letter C, ipagwalang bahala ang hudyat. In 5, 4, 3, 2, 1.
Sa paglipat-lipat ng linya, dapat sumenyas at tingnan ang rearview mirror at letter A, tingnan kung may parating na sasakyan. Letter B, bumusina. Letter C, sindihan ang headlight. In 5, 4, 3, 2, 1. Sa may highway na may dalawang guhit, maaari kang lumusot, overtake, kung sa iyong panig ay letter A, tuloy-tuloy na puting guhit. Letter B, putol-putol na dilaw na guhit. Letter C, tuloy-tuloy na dilaw na guhit. In 5, 4, 3, 2, 1. Ang hindi pagsunod sa ilaw trapiko ay letter A, nagpapatunay na mahusay kang driver. Letter B, maaring masangkot sa iyo ang aksidente. Letter C, nakatipid sa gasolina. In 5, 4, 3, 2, 1. Mapanganib ang palikong kaliwa kaysa sa kanan sapagkat letter A, mabilis ang sasakyang galing sa kaliwa. Letter B, kailangang maging listo sa mga sasakyang nagmumula sa kaliwa o kanan. Letter C, maraming linya ang kalsada. In 5, 4, 3, 2, 1. Ang pinaligtas na ultimatum kahit ikaw ay may karapatan sa daan ay letter A, huwag ipilit ang karapatan. Letter B, bumusina. Letter C, laging ipilit ang karapatan. In 5, 4, 3, 2, 1. Sa mga rotonda, alin ang may karapatan sa daan? Letter A, ang sasakyang papasok pa lamang sa rotonda. Letter B, ang sasakyang nasa paligid ng rotonda. Letter C, ang sasakyang nakaharap sa berdeng ilaw. In 5, 4, 3, 2, 1. Hindi dapat lumusot, overtake sa paanan ng tulay sapagkat letter A, may tumatawid. Letter B, hindi kita ang kasalubong na sasakyan. Letter C, makipot ang daan. In 5, 4, 3, 2, 1. Ano ang ibig sabihin ng patay sinding dilaw na ilaw sa trapiko? Letter A, magmarahan at magpatuloy kung walang panganib. Letter B, huminto at hintayin magbago ang ilaw. Letter C, hintayin ang berdeng ilaw. In 5, 4, 3, 2, 1.
Ano ang ibig sabihin ng tuloy-tuloy na guhit na kulay dilaw? Letter A, maaaring lumusot, overtake. Letter B, bawal lumusot. Letter C, tama lahat ang sagot. In 5, 4, 3, 2, 1. Ayon sa batas, hindi ka maaaring magmaneho ng matuling maliban kung letter A, walang panganib. Letter B, naayon sa takdang bilis o tulin. Letter C, tama lahat ang sagot. In 5, 4, 3, 2, 1. Ang isang driver's license ay maaaring magmaneho ng letter A, kahit anong uri ng sasakyan. Letter B, sasakyang nakasaad sa lisensya. Letter C, pampasaherong sasakyan lamang. In 5, 4, 3, 2, 1. Kung ang kasalubong mo ay may nakakasilaw na ilaw, ano ang dapat mong gawin? Letter A, tumingin bahagya sa kanang bahagi ng kalsada. Letter B, silawin din ang kasalubong. Letter C, titigan ang nakakasilaw na ilaw. In 5, 4, 3, 2, 1. Kung parating ka sa isang kurbada, ano ang dapat mong gawin? Letter A, magmarahan, bagalan ang takbo bago dumating sa kurbada. Letter B, bilisan ang takbo habang nasa kurbada. Letter C, magpreno ng bigla habang tumatakbo sa kurbada. In 5, 4, 3, 2, 1. Ano ang kahulugan ng senyas trapikong kulay pula na tatsulok ang hugis? Letter A, nagtatakda. Letter B, nagbibigay babala. Letter C, nagbibigay impormasyon. In 5, 4, 3, 2, 1. Ano ang kahulugan ng senyas trapiko na kulay asul at puti na parehaba o parisukat ang hugis? Letter A, nag-uutos ng direksyon. Letter B, nagbibigay babala. Letter C, nagbibigay impormasyon. In 5, 4, 3, 2, 1. Ano ang kahulugan ng senyas trapiko na kulay pula na pabilog, oktagon o baligtad na tatsulok? Letter A, nagtatakda o nagbabawal. Letter B, nagbibigay babala. Letter C, nag-uutos ng direksyon. In 5, 4, 3, 2, 1.
Part 2 ay nasa susunod na video. Mangyaring panoodin lamang upang makakuha ng perfect score sa exam. Mangyaring pindutin lamang ang subscribe button sa ibaba ng video para sa iba pang impormasyon.